Happy Sunday po sa lahat. Dito. Bantay. Yan. Mag-ingat pala tayong lahat ngayon kasi sabi nila ngayon or bukas ay may bagyo na papasok. Kaya sana mamaya maaga kaming makauwi kasi hindi natin alam na lalakas ang hangin. Kanina, pagdaan namin sa bayan, sarado pala lahat ang nakahiliran na karinderya doon kaya wala akong nabiling pagkain para sa kaibigan natin. Buti na lang kanina naka-drive-thru ako, bumili ako ng aking pananghalian. Ito yung aking pananghalian dapat, at ito yung burger ay pang merinda mamayang hapon habang naghihintay ako kina madam. Kaya lang, yung kaibigan natin walang pagkain, meron ako dyan dog food, hindi naman siya kumakain kaya itong pananghalian natin ngayon ang ibibigay ko sa kanya at sa akin ay itong burger na lang. Social siya ngayon kasi ito yung pagkain niya. Siyempre yung mga malalaking buto ay tanggalin din natin. Pakainin muna natin siya bago tayo kakain din.
Ito pala yung sugat ko kahapon nung sumama ako kay nung sumama ako doon kay Tatay Ronnie nung pag-uwi ko, kasi natiran ko ng pagkain yung kaibigan ko, nadulas ako. Ito yung ulam niya ngayon. Ang sa akin ay burger. Kasi sila madam doon niya kakain kay Tatay Ronnie mamaya kasi magluto sila doon. Ganitong mga buto, hindi to sinasali.
다가가서 말을 할 거야. 널 사랑한다고 언제까지나.
Yan yung pagkain ng ating kaibigan ngayon. Sarap ng ulam niya. Pasensya muna kayo ngayon. Yung mga video ko ay puro lang mga aso. Alam niyo naman na dito lang ako naiiwan. Wala akong ibang content. Ito lang. Baka sa susunod, pag nakapunta kami sa ibang parang barangay, ay makapag-behind the scene ako kay madam. Yan lang yung pagkain niya ngayon. Kukuha ako ng tubig.
Ayan. Kulang pa siguro sa kanya. Shh, ito, tubig. Shh, tubig oh. Dito ko lang muna ilagay. Baka mamaya ko siya iinom. Yan, tubig oh. Ayan. Katatapos ng kumain ng ating kaibigan, kaya tayo naman ang kakain ngayon. Ito dapat ay pang merienda ko mamaya. Kailangan kawawa yung kaibigan natin walang pagkain, kaya yung pang lunch natin binigay ko na sa kanya. Kain po. So hanggang dito na lang muna ang aking video. Maraming salamat po sa inyong panonood lagi. God bless po sa lahat. Bye bye po.